So, ayun na nga, kung matatandaan nyo, nung nakaraan nag-live tayo sa TikTok at naglaro lang ako ng RG. Kasama ko nga pala dito si Maring Apple dahil nag-duo kaming dalawa at siya yung S1. At ito yung kauna-unahang first game namin ng RG at grabe na talaga agad ang mga nangyari. Ang hero na naisipan kong unang gamitin dahil paborito niya ako. Alam na alam niya ako, kabisado niya akong gamitin at walang iba kung hindi si Boy Gluta. At ang hero naman na pipiliin ni Maring Apple ay ang hero na tatalon muna sa pinakatuktok ng dulo ng mundo bago lalanding sa lupa na may bilog na makikita. Hulaan niyo sino siya! Hanggang sa ito yung nabuo na lineup ng kalaban versus sa final lineup na nabuo namin. Ganto kasi yung nangyari, te. Siyempre, alam naman natin lahat na si Boy Gluta ay kailangan nagpa-stack muna sa umpisa. Ganto na lagi yung gawain ko kapag tubo nung buff, doon agad ako magpapastack ng dalawang beses na hampas tapos pupunta na agad ako sa mid lane ko. Eh di okay na, dito na ako ngayon mag-clear ng minions ko at magpapastack ulit hanggang sa makarami ako ng stack para mamaya malakas na ako. Nagbo-blow up na dito si Alpha. Siyempre makikiprehit ako kasi wala na akong maistakan. Kailangan ko magpastack kaya lang ang masakit na prehit ko yung buff niya, nakuha ko pa. Kaprehit-prehit ko, na last hit ko pa. Napachat yung support, tapos si Maring Apple minamotivate pa naman kami na ipanalo daw yung laro. After nun, te, yung Alpha hindi na gumalaw dun sa kinatatayuan niya. Para bang na-frozen na siya at yun na yung pagkasira ng buong buhay niya. Na para bang hindi na siya makakabangon sa buhay at yun lang talaga yung pag-asa para lumakas siya. Oo, naiintindihan ko naman na kailangan ng core ng buff. Eh, hindi ko nga sinasadya, di ba? Excuse me, nakuha, hindi kinuha. Kung makikita nyo sa mapa, yung Alpha, umiiyak na dun sa base namin, hindi na gumagalaw, nagpapaka-estatwa na siya, samantalang ako, sige, deadma, walang pake, tuloy-tuloy, stuck pa rin. Tapos te, tignan nyo, inatake na siya ng saltik, ng toyo, natanggalan ng tornilyo sa ulo, ayun, lumalapit dun sa mismong kalaban, nagpapapid na siya dyan. 5 minutes, tignan nyo yung score, 0-11. Itlog kami, dalawang hotdog yung sa kabila. Tuloy-tuloy ang pagpapapid ni Alpha sa mga kalaban. Grabe yung parusang ibinabalik ni Alpha. Napaka-OA nung reaksyon niya. Isang beses ko lang makuha yung buff niya. Kung makaasta siya, parang akala mo buong buhay ng paglalaro niya ng ML, hindi pa siya naagawan ng buff ng kakampi kahit kailan. Oo, naiintindihan ko na mahirap nga mawalan ng buff, lalo na pag early game, pero hindi lang naman sa buff iikot yung mundo mo. Kung titignan niyo yung score, 0-17, parang malabo nang manalo kami at wala nang kapag-apag-asa. Pero baka nakakalimutan niyo, gamit ko yata ay si Boy Gluta. Gamit naman ni Maring Apple ay isa na yata sa mga favorite hero niya. Kaya eto kami, lalaban kaming dalawa para buhatin ang larong ito. Oras na para kunin ang demonyo, kaya lang yung Moskov ng kalaban nandun sa may damo. Susubukan niya na agawan kami dito, pero hindi siya magtatagumpay dahil sa amin napunta ang demonyo. At ang mangyayari pa dyan, mamamatay siya. Tapos kami ni Maring Apple, kanya-kanya ng takbo.
Sobrang ganda na nung early ng kalaban, te. Parang wala nang chance na makakabawi pa kami. Pero yung pagkakamali nila, hindi ko alam. Isa, naging dalawa, naging tatlo, at naging sunod-sunod na. Takot yata ma-report si Alpha. Tignan nyo, 07 siya, pero uma-assist-assist na. Kita ko low health dito si Dragon Boy. Sabi ko, hahabulin ko to kasi kaya kong patayin to eh. Yun nga lang, nadikitan niya ako. Buti na lang nakaback up sa akin si Maring Apple. Kaya huwag kayong kabahan. Mabubuhay ako dyan. Te, ang ganda ng mga set dito ni Maring Apple. Grabe, huling-huli ang buong mundo. At syempre ako, malayo ang pwesto. Parang ako lang ay nagpiprito at tamang prihit-prihit sa likuran habang inuubos namin ang mga kalaban. Yung magalang ka pero gusto mo man trash talk. May naghahasik ng the power of Swan Swan, pero peke naman. Sobrang kaasiman namin dito at kampante na kami na yung mananalo. Sumugod na kami dito, te. Hindi namin alam na backdooran pa kami nung Moskov na ubos pa kami. Except kay Maring Apple dahil mabubuhay pa siya dyan. Huwag kayong umasa. Ito yung isa sa mga makapigil hininga moments namin talaga. Sa mga oras na to, nagdidemonyo na yung mga kalaban, tapos tumalon doon si Maring Apple. Naagaw niya yung demonyo, te. Siyempre ako nag-back up agad, nag-prehit-prehit dito sa may likuran. Hanggang sa ayun, mauubos dyan yung mga kalaban. Akala niya ba mananalo sila? Akala ko din eh, kinabahan ako mga 2%. Akala ko naman mabait na nilalang talaga yung Mia. Maingay pala talaga siya. Nawala na yung paggalang niya sa pakikipag-trash talkan. Victory! Asus, Alpa, takot din naman pala ma-report eh.